Gusto mo interviewin ka na lang namin?
Hindi! Huwag na daw! Huwag ganon, di masakit.
Biniro ng kanyang It's Showtime co-hosts ang kapamilya actress-host na si Kim Chiu kasunod ng rebelasyon ng kanyang ex-boyfriend na si Xian Lim. Sa isang nakaraang artikulo, ibinunyag ng aktor na si Xian Lim ang real score sa pagitan niya at ng babaeng film producer na nalilink sa kanya. Sa isang panayam sa isang lifestyle magazine, kinumpirma ni Xian na nagde-date na sila ni Iris Lee. Inamin niya ito pagkatapos ng ilang pagkakataong namataan silang magkasama. Ginawa niya ang paglilinaw na nagsasabing, "Yes, I'm seeing Iris. Just to clear everything, to clear all the speculations. We are seeing each other and we are very happy." Tungkol sa paghihiwalay nila ni Kim, ang kanyang kasintahan sa loob ng 12 taon, ibinunyag niya na mutual decision ang paghihiwalay. Sinabi niya na ito ay makikita sa kanilang mga pahayag at ipinaliwanag na ang dahilan ay tiyak na hindi dahil sa isang third party. Kasunod ng kumpirmasyon ng aktor hinggil sa mga chismis na namamalagi online, hindi naiwasan ni Kim ang panunukso kinabukasan. Ang panunukso ay nanggaling sa kanyang mga co-host sa It's Showtime. "We love all the Kims and we love you, Kimmy," sabi ni Ann Curtis na saka siya pinuntahan para yakapin siya. "Gusto mo bang mag-sample, Kim?" Sinundan ni Vhong Navarro habang tinanong siya ni Jhong Hilario, "Gusto mo interviewin ka na lang namin?" Natawa na lang si Kim sa mapaglarong sinabi at tumugon, "Hindi. Huwag ganon, hindi masakit."